Mukhang umaasa nang magkaroon ng first baby ang TV host actress na si Maja Salvador sa asawa niyang businessman na si Rambo Nuñez. Yan ang naging pahayag ng aktres matapos siyang tanungin ng talent manager at comedian na si Ogie Diaz sa naganap na ABS-CBN Ball 2023. Ayon pa nga sa aktres, kahit anong oras ay handang-handa na siyang magkaanak. Kung kailan ibigay, sagot ni Maja habang nasa tabi niya ang kanyang mister. Sinabi rin ng aktres na nakapag-ipon na siya para sa future kaya oras na raw upang mabigyan siya ng blessing na magka-baby. Sambit niya, kasi I am turning 35 this year, 20 years na akong yumuyugyog ng yumuyugyog, sayaw dito, sayaw doon, acting. Ang tagal namin nagtrabaho ng para sa amin, sa future, so this time, pwede na ibigay anytime, we're ready, aniya pa. Kung matatandaan, taong 2019 nang maging magjowa ulit sina Maja at Rambo makalipas ang 9 na taong hiwalay. Noong nakaraang taon naman nang ma-engage silang dalawa at nitong Hulyo lamang ay ikinasal sila sa Bali, Indonesia. Star-studded ang kanilang wedding na dinaluhan nina Kathryn Bernardo, Daniel Padilla, John Lloyd Cruz, Joshua Garcia, Janella Salvador, Kakai Bautista, at ang bagong kasal ding sina Maine Mendoza at Arjo Ataede. Present din sa big day nina Rambo at Maja ang celebrity couple na sina Richard Gutierrez at Sarah Lahbati, MJ Lastimosa, Pooh, Laureen Uy, Miles Ocampo, ang mag-asawang Ariel Rivera at Gelli de Belen, at marami pang iba. Nauna nang sinabi ni Maja sa isang interview na naniniwala sila sa destiny at pakiramdam niya ay ito ang naging dahilan kung bakit sila nagkabalikan ni Rambo. Kasi I think that the whole time na wala kami, made us who we are today, sabi ni Maja. Paliwanag niya, kasi kung hindi nangyari yon, baka immature pa kami in a relationship. I think we have to go through din mga heartbreaks, failed relationships, for you to understand kung ano talaga ang hinahanap mo, parang destiny really brought us together, dagdag niya.
Eto.
Kung kailan ibigay.
Hindi nyo inaawat.
Ha?
Hindi nyo inaawat.
Kasi 30, bata pa ako. <laughs>
<laughs>
Hindi, I'm turning 35 this year.
Ah.
So, ako, di ba? Ilang taon na akong, 20 years na akong yumuyugyog ng yumuyugyog. Sayaw dito, sayaw doon, acting, di ba?
Ah. Oo. Oo.
So, ako naman, if my work, work. Pero pag ibigay na ni God yun, Yung blessing na yon na magka-baby kami, di ba?
Oo.
Anytime soon. Siyempre, ang tagal, di ba? Parang, ang tagal namin nagtrabaho ng para sa amin, sa future.
Hanggang dito na lang po. Ano ang masasabi mo sa balitang ito?
So this time, kung ibigay anytime,
Paki-comment sa ibaba.
Ayun, oo.